Yun, good morning mga karabas. Sa episode na to, balik tayo dito sa ano? Balik tayo dito sa Raptor Boys. Siyempre tulungan natin sila magtali ng ano para matapos na natin tong ragarag tsaka pintura mamaya. Siyempre kasama natin dyan muna ang mga Raptor Boys, si Nonoy.
Nang umaga mga karabas.
Nonoy nakarelax na ang likod.
Kondisyon na to mga karabas.
Si Coach na tumayo.
Pinakondisyon ni Busing kahapon eh.
Paano mo na tuloy yung
Pero pagising sakit sa katawan. <laughs>
Si Coach na tumayo kagabi ang ano.
Ay, Jer.
Si ano, si Sargento Pinggoy.
Jimar. Oh, good morning mga karabas. Tamang karating lang rin.
Anong masasabi mo sa iyong bagong kabayo, Kapitan?
Morning, Karas. Okay lang.
Okay lang.
Kailangan siya maging pugi.
Kailangan maging pogi.
Dulo na to sa
Dapat ito ay may panibagong blessing. Para maganda rin ang ibigay na blessing. Siyempre bagong may-ari, bagong blessing.
Yun. Pengs, good morning.
Good morning, brother. Nagsaing pa ko doon.
Ang paulam mo, Pengs?
Oh, Pengs, paabot na, Pengs. Pengs.
Oh, Peng, ay tayo, Pengs.
Grabe init, may paparating kasi yung bagyo, no?
Gano'n naman yun siya.
Ang pangalan, Lando.
Ha? Lando?
Oh, P.
P?
Wala sila tambot mo.
Paulo pala.
Paulo? Lando? Balik mo gid ulit yun? Dito na ito sa ti. Tama mo ulit.
Paulo.
Sarap eh. <laughs>
Man.
Hindi mo na binalik ang singsing mo, Katsa. Hindi na magbalik.
Ha? Balik pa rin. Na ano lang ako.
Baka magpalaro ulit eh, no? Palaro ulit itlog part to.
Sagap to tawagin sa amin. Ewan ko sa iba.
Kagat ba?
Siyempre kasagap ng tubig.
Tubig.
No? Kaya sagap.
Very good. Very good things.
Galing.
Para pagkabit mo yan, matigas na.
Lawayan pa.
Naiya pa konti eh.
Tayo ng tubig oh.
<laughs> Naiya pa eh.
Panis, panis yan.
Ano siya?
Lawayan mo.
<laughs> Kay Jimar naman, laway naman Jimar.
Kanya lang ah.
<laughs>
Kapag walang gripo, pag pinatay mo yung makina, hindi mo masara yan.
Lubog.
Lubog. Gastos naman si Busing. <laughs> Puksiyan na rin to para sigurado.
Kap. Kapit na no?
Buljuyin.
Laway.
<laughs>
<laughs> Kay Jimar naman, coach.
Buwasan natin.
<laughs> Punta ka pa sa dagat.
Ganado maganda yan.
Dagdag ka pa dalawa ganito. Sabi ni Coach.
Ah, yung ano, tulusin.
I-ano namin ito.
Ay, sa taas.
Ah,
Oh, dito.
Tulusin.
taas.
Dito.
Tulusin.
Hindi ganito rin.
Tulusin niya.
Ay, tuloy mo.
Tulusin mo.
Dalawa. Yung tiwid. Yung hanapin mo.
Hindi ate ko dapat.
Hindi ko eh, pero...
Para maganda.
Mahirapan si Nunoy.
Nahirapan magbanggiwal. Pings Gio.
Kamusta ang ano, Noy? Kwento mo naman eh.
Balik kami dun.
Ah, balik pa.
Sa katapusan ng buwan na to. Masarap.
Sarap.
Masarap lasapin. At masarap balik-balikan.
Tuwirin ka. Dito yung banda.
Ha?
Dito yung banda.
Sikwat na lang.
Kita na ganyan, ganyan lang. Buti ko makain. Laki yan. Pinili mo.
Pinatin.
Doon dali sa Sardinia.
Isukat na natin mga kaharabas. Siya kasi ang nagsukat na to kaya siya may alam eh. Ako taga-welding lang niya eh. Ating full weld na.
Yun. Kameraman na. Ito, kapit pa. Yun. May ano ipox yan.
Pantay, mahaba man bro.
Ah, kapa! Diyan!
Sige na, busog ako.
Sige!
Merenda!
Libre yan. Libre yan.
Dami to. Ay!
Init, bagong salang.
Bagong ngango pa mo.
Hey.
Merienda tayo. Merienda tayo mga kaharabas. Corn. Corn.
Corn! Corn!
Corn bits.
Mapangit yung pa-stainless.
Kotso dalawa god ko.
Pengs! Oh. Ay! Diyan ka na?
Wari pa si Pings G ah.
Wari pa eh. Tawag din eh.
Ginaya ko lang.
Si Labin naman ano doon, dalan.
Sakto boss, oh, meron pa.
Utang ko kay ano?
Utang. <laughs> Grabe
kay Nunoy at saka kay Kap.
Yung maganda. Itim. Lugi.
Patay ka. Boss ko sa mga dalawa.
Si Kap ang magpili.
Baka may sobra yan.
Yung itim. Kap yung itim. Kap yung itim.
Ay, itim Kap.
Itim, itim. Itim. Itim daw kay Kap. Kay Kap to.
Kap din ako.
Ah, maganda oh.
Ito maganda.
Hindi, yung pula kasi sa bagay natin talaga yan eh.
Yung kasi yung kanyang ganito niya, gialburo ng taga-sablayan. Sabi niya, tingnan nadali ako. Ng ano, ng kligkig, hindi, sombrero.
Binigyan naman kayo ng ano eh. Pailahila.
Ila-ila. Ayos lang yun.
Bawal naman.
Ayos lang.
Ayos boss.
Ayos.
Sa akin ito, ibigay ko na kay Kapitan ano. Kasama ng nag-albor. Walang Brad, yung sa'yo, akin din. Sige, Mike.
Subuanan siya.
Kapitan.
Sayang.
Lapatan din to? Lapatan?
Patungan ko yan ng gano'n, area ng kitang.
Sayang ay.
Kabila, ganun din.
Sukat ulit tayo mga kaharabas, para sigurado. Magplano para sigurado.
Saan si Master?
Coach!
Mr. Tots, tawag ka Tots.
Tawag ka ni, ano, Pitix.
Dapat si Kapitan Kapala, no?
Ilaban ulam natin.
Tinolang manok daw.
Tinolang manok.
Sa mga palengke.
Ops, teka lang, Kap. Lasahan natin mga karabas. Para hindi siya magkarugkog. Para kung mag-ikot siya madulas. Kapitin mo, Kap. Tanda lang magpasok, Kap. Ops! Labas yung madilaw-dilaw, ah.
Taba ay, no?
Taba.
Gawa ni Bags yan. Si Pagpapasyo mo dyan. Siya. Bags!
Ito ba sa lansan ko eh. Ampun. Ito, ampun to isa na to.
Ganyan.
Pag hindi kasi magka na-arrange mga karabas, may mga awang-awang yan. Tulad na to, oh. Awang, oh, gitna. Karabas, ni Ahoy.
Sabi ni Bags, mali daw ang sukat.
Yes.
Yawak Sander, delikado.
Sandering ka na yan.
Dagdag lang si Boss Kapo, laban eh.
Naka na ipukte.
Kahit saan naman yan, mga karabas, may reject talaga yan eh. Hindi lahat ng ano kasi good.
Gulok ka niyang bag?
Nagpirsa ko lang eh.
Pinsa mo lang?
Oo, may tao kasi dyan oh. Mabuti ngayon. May hangin na kanina, wala gid.
May tao?
Tao.
Wala lang dasal to kap.
Ay, dilim na kandila.
Matulungan kami. Kabit na mga karabas. Tupi ah.
Hmm?
Pila konti yung Brad. Os.
Talagang ano na si Bags ah. Pagkakasunod-sunod Bags ah.
Puzzle yan, puzzle.
Sakit ang utak ni Bags eh.
Hindi siya nahirapan kanina pa.
Hindi ba naman tinandaan? <laughs>
Wala tandaan. Tingnan mo bro. Wala tandaan bro.
Ayaw pala. Nakaisip-isip ko pa.
Hindi ko pinag-isipan, hinahanap ko yung ano, yung ganito.
Yung <laughs> layo ng isip. Yan. Balik man.
Ito yan.
Bawang.
Ha?
Reklamo nito ito, wala ka partner.
Useless din.
In-reject ni Coach.
<laughs> Wala rin.
<laughs> Nireject up.
Wala rin gap.
Nireject ni Coach.
Eh, wala pa rin singaw to dati. Ang dating gasket niya.
May gasket pa man yun eh.
Abang wala kasi ginagawa si Kapitan yun muna ang ginakuting-ting niya para may gawa. <laughs>
Siyempre.
Kap na.
Aroy.
Ang pala ng baka.
Lapit na naman.
Tara, tara, tara. Sila dito sa gitna.
Parang banda ating ganito, ating gusto ah.
Baka, kap.
Oh, nako baka ang ulam.
Kaya si Kapitan.
Baka manok.
Yate.
Oh, kutsara sa gitna.
Oh, thank you. Ito ka na, Brad.
Abo, kumagat.
Kain po, mga karabas.
Tara, mga karabas, kain po. Mga karabas.
Sikip din eh. Sunugin nila eh.
Sikip naman ulit. <laughs> Saan magpasok yung kasi dito? Jerry.
Sunugin natin kap. Lambot. Ganyan.
Pinatawa sa iba.
Baka natin para mag
Ano? Hindi na nagpawat. Sabi niya, huwag mo nang tantanan.
Pasok man.
Eh, tubig na siya.
Tayo magbutas.
Tanggap na.
Tali na lang.
Naiiba na siya kaysa sa dati.
Hindi na mabigay si Kap. Maingay, Kap.
Sige ni Bagwis.
<laughs> Si Bagwis na lang maingay. <laughs> Dapat lagyan din ng ano yun eh, water pump yun eh.
Yan na yung makina.
<laughs>
Lagyan din sa agap.
Lagyan din sa Kap para magtahimik din.
Ganyan brother.
Oh, <laughs> narinig niya pala.
<laughs>
Agap.
Ito nakakatuwa kayo ha.
Hindi na raw maingay yung makina. Si Nunoy na lang daw maingay. <laughs>
Yun sabi ng kapitan sa akin?
Oo. Dapat daw lagyan din sa agap.
Pananggap ang pira sa'yo eh.
<laughs>
Kanina na magkakabit tayo kap, ngayon magkaway na.
Ganado si Boykit ah.
Bilis niya eh. Iwan si Pinggoy ng milyo-milyo eh.
Huwag mo teknik.
Oo,
Nakuha niya na raw ang teknik.
Ay.
Yari na, bawa mo nakarating ah. <laughs>
wala eh, kilos ka ng patago eh.
Kaya puraan lang mga karabas eh. Para makakuha na.
Ano namin naman
Medyo dilim-dilim na oh.
baka kasi magano kami, maglakad kami, baka matiso dyan.
Finish finish.
Mag-travel tayo ito, kita lagi kap, no? Yung mga klase dito. Sino? Hindi, maganda na, no?
Ano nga po mga karabas, gawa kami ng kalanan.
Para yung magamit yung braso. Babaw man oh.
Ito na yung taas niya. Ha?
Hindi pa mo kami rin sa camera.
Duyo, duyo na lang. Duyo, oh. Sakit.
Ano lang? Hindi pa mo kami rin sa camera. Sikip. Dapat na do. Ito.
Hindi wala man.
Pisinyan na.
Nunoy naman, sobrang late na sa kamera. <laughs> Late na sa personal, late na sa kamera. <laughs> Wala naman, sobrang sa laki.
Abaw!
Anyo!
Hindi na makita yan. Ito wala pa, Brad.
Tan, meron.
Ay, okay.
Kabila. Gilid eh. Brad.
Mga karabas, tapos na yung pakyaw namin ni Nunoy.
Tapos din, oy!
Labas ang pawis.
Kapon pa to eh.
Yung gulok ko makaano sa paa niya.
Diyan. Siya rin naglagay niya.
Tapos na ang kabila. Sa gitna na, baby. Kapin atas. Aray ko.
Ha? Sa sablayan?
Ha?
Sablayan?
Sablayan?
Hindi taas?
Oh. Pupunta kasi yun.
Dalawa siguro, no? Isa lang.
Isa lang? Dalawa?
Nagulo mo ako eh.
Ito yung ano, ito yung gawang ano, yung gawang San Roque. Nagulo. Ito yung gawa na ano, anong gawa to?
Tipulo.
Ah?
Tipulo.
Antipolo? Ito gawang San Jose. Oh. San Jose. Bukas pala pag nagdoon siya.
Ha, bukas naman?
Oh, bukas na, isus na po.
Ayun, bukas naman mga kaharabas. Medyo hapon na rin kasi. Nag-uwi na sila, bagway sila, Ipman, si Bags na lang naiwan, no? Dalawa pala kami.
Uyan, uyan.
Uwi pa kami Mangarin. Bukas naman.